Welcome back to my channel, Noy Toldanes. Um, ngayon ay papakita namin sa inyo yung Costco na isang warehouse store. Kung dyan, dyan sa Pilipinas, meron din kayong warehouse store. I'm not sure talaga kung anong pangalan. Is L R or S R L? Um, hindi ako sigurado. Uh, pwede niyong i-comment below kung ano yung pangalan. So, dito naman kami sa bayan ng Redlands, City of Redlands. Galing lang kami sa ospital. Uh, makita rin nyo yung ano, separate vlog about uh, kino-compare ko yung hospital dyan tsaka yung dito, yung provincial hospital. Although hindi ako pumasok sa loob, pero makita niyo yung building ng hospital. Ayan, makita niyo sa left side, merong San Bernardino, San Bernardino Behavioral Health. So dito talaga sa Amerika, pinapahalagahan yung mental health ng mga tao. Kanina nabasa ko sa Tulfo na nag-surprise visit si Ben Tulfo sa Mandaluyong sa mental hospital at nasyak siya na yung mga ibang pasyente ay parang hindi tao yung pag, ano, pagtratar o yung pag-treat. Dito talaga iba yung ano, iba yung uh, mental health institutions dito. Sa kulungan kung saan ako nagtatrabaho, talagang ano, ina inaasikaso namin yung mga pasyente na may mga mental health problems. Actually, sa totoo lang, marami sa mga inmates sa kulungan, uh, nagpapanggap siguro sila na may mental health problems para lang mabawasan yung mga sentences nila. Pero talagang marami ring ano, uh, pasyente na talagang mentally ill. Kaya bago sila pupunta sa korte, pinapadala namin sa mental hospital, yung hospital ng state ng California. Tapos, pag maayos na sila, saka ibabalik sa amin para pupunta sa ano, sa korte. So, dito na kami malapit sa warehouse store na sinasabi ko, yung tinatawag na Costco.
Home Depot pala yan. Home Depot, so yung may vlog ako kahapon tungkol sa Home Depot, yung mga halaman, yung mga halaman dito sa Amerika, kung magkano ang presyo kumpara dyan sa Pilipinas. At saka marami kayong makikita ng mga halaman na wala dyan, siyempre, na napakaganda. Welcome back ulit sa aking channel. Uh, papakita ko sa inyo yung isang warehouse store dito na talagang malaki. Meron din ito sa, sa Canada. I'm not sure kung meron sa Mexico. Tawag ng store ay Costco Wholesale. Uh, ano lang to, kailangan member ka, magbayad ka ng annual membership para makapag-grocery uh, ka dito. It's not just grocery, pero pati mga household appliances, kumpleto sila. Mga computer. Ito yung sinasabi kong mga iba-ibang basurahan.
Hello, welcome in.
Thank you. So pagpasok mo, mga appliances yung nakikita mo kaagad. Like T V, um, ano pa ba? Yeah, iba-ibang klase ng television. Ayan yung mga presyo nila. L C D T V, uh, Samsung, seventy inches, six hundred twenty-nine dollars. Uh, I don't know kung mas mura dito kumpara dyan sa Pilipinas. Kasi sa mga electronics, sa mga, I mean, sa mga laptop, mga computer, mas mura daw dito. Like yung mga MacBook, mas mura daw dito. So, uh, let me know. You can comment below kung mas mura dito or mas mahal. Ayan. Like one thousand dollars. Uh, Samsung sixty-five inches.
Ito yung L G, ano rin, mahal din siya, nine hundred forty-nine and ninety-nine cents. Uh, forty-eight inches. So, I don't know kung mas mahal o mura dyan sa Pilipinas. Samsung fifty inches, nasa three hundred sixty-nine dollars and ninety-nine cents. Ito yung mga ano nila, computer, laptop. Parang gusto kong bilhan yung dalawa ng pit pool. It's thirty-four dollars para maligo sila. Especially ngayong summer, mainit. Pero sa ngayon ay hindi pa nila kailangan dahil may kalamigan pa. So, sa summer na siguro ako bibili. Edible chews, real chicken. Siguro bilhan ko sila nito para ano, meron silang mapag-abalahan. Lalo na si Coco kasi si Coco mahilig ano, mahilig uh, mag uh, chew ng kagabi yung yung ano ko, house slippers. Yun naman ang sinira niya. So kailangan busy yung ano niya, yung uh, bibig niya para hindi mag ano mag uh, distract ng mga gamit namin. Ito meron pa kami sa bahay, yung jerky treats. Marami kang mapagpilian dito ng mga treats, mga pagkain nila. I hope na magustuhan nila to. May mga biscuit, fifteen dollars ninety-nine cents. Food, iba-ibang klase. Tingnan mo, puro mga ano, malalaki yung ano, yung bintahan dito. Kasi nga this is a wholesale store. Kaya puro by bulk yung mga binibenta nila.
Adidas. Ang mga binibenta ngayon, puro na mga pang summer. Kasi malapit na ang summer. Ito, Adidas shirts, nineteen dollars ninety-nine cents. Saka mga shirts. Swim shirts, fourteen ninety-nine. Uh, mga pambata to. Ham, beef, sirloin, salmon. Kano ba to? Dito talaga sa Amerika, maraming mga pagkain na naka-ready na, i-microwave mo na lang o ano, i-fry. At medyo mura lang naman. Mura talaga pagkain dito sa Amerika kumpara sa Pilipinas. Bumibili ako lagi nito kasi siyempre namimiss ko yung coconut water. Ayan, uh, twenty ninety-nine siya. Pero ngayon, ang gusto ko masubukan itong isa kasi hindi pa namin nasubukan to. So ito ang bibili namin. Uh, ayan, uh, sixteen ninety-nine siya dahil may uh, bawas na five dollars ang ngayon. So, hopefully masarap siya. Gusto ko yung tunay na, yung talagang parang butong, parang uh, fresh coconut sa Pilipinas. Ito pala ay galing sa, tingnan natin ha. Galing Pilipinas. Galing Pilipinas pala siya. So, sigurado masarap to kasi galing Pilipinas. Ito naman, tingnan natin. I'm not sure kung galing din Pilipinas to.
Yeah, galing din siya ng Pilipinas. Pero nasubukan ko na kasi ito dati, kaya sa ngayon yung isa naman ang bilhin ko. Meron din sila siyempre na galing sa Mexico or uh, Mexico kasi siyempre ang lapit lang ng Mexico sa amin, kadikit lang. Kaya like yung mga fresh coconut namin, yung talagang nakalagay pa sa shell, puro galing sa Mexico halos. Ito naman ay nineteen forty-nine dollars nakalagay. Mga disposables. Ito yung tubig na binibili namin. Kagandahan lang dito kasi yung mga bote na recycle. Hindi pa rin dyan sa Pilipinas na nagkalat yung mga uh, empty bottles sa dagat, sa dalampasigan. Ito nga pala yung binibili ko rin dati. Magkano ba to? It's, uh, magkano to? Organic. Tingnan natin kung galing Pilipinas din. Oh, galing Vietnam. Galing Vietnam. Yeah, ito yung mga madalas namin binibili. Ito, yeah, galing din siguro to ng Vietnam. Yeah, galing din ng Vietnam. Sinong mahilig sa beer dyan? Ito, Red Bull. Ah, hindi ko pa nasubukan yan. Kala ko guyabano. <laughs> Guya, guya, guayaki pala. Ito mga zero sugar drinks. I don't know kung meron nito sa Pilipinas, yung Shasta Soda. Masarap din siya. It's six ninety-nine dollars. Mura lang. I don't know kung meron din ito yan sa Pilipinas. thirty-six pack, fifteen ninety-nine. Ayan, fifteen dollars ninety-nine. Yung Coke, yung mga mini soda, ganito kaliit, mas mahal pala kaysa malaki. Ayan o, fourteen ninety-nine. Samantalang yung malaki, mas mura. Tingnan natin ha. Ayan, eighteen dollars nineteen cents yung malaki. So mas ma-, mas mahal yung maliit.
Ito, hindi ko alam kung magkano. Basta mura dito talaga kumpara sa ibang mga tindahan kasi wholesale nga dito. Ito yung Monster drink. Popular din to sa mga ano, energy drinks para sa mga ano, sports uh, activities. Maraming umiinom dito. Mga energy drinks. Gusto ko bumili ng basmati rice. Ito medyo mahal kasi organic siya. Ito yung binibigay, binibili namin na bigas, sixteen forty-nine. Ganito lang kalaki. So, uh, mas twenty-five pounds. So, ilan ba yan sa kilos? Kasi dito, ang gamit namin is pounds. Hindi pareho sa Canada na kilos naman ang gamit nila, pareho dyan sa Pilipinas. Calros, mabango siya. fifty pounds is uh, forty dollars ninety-nine cents. Na lang muna, hindi na lang muna ako bibili kasi mayroon pa kami sa bahay niyan. Hindi, hindi nga lang organic. Ito, distilled white vinegar. Ginagamit namin pang linis. Uh, pag mop ng sahig, ito ang gamit namin pang ano, panghalo sa tubig. So, bilhan ko yung ano, yung kakilala ko na in-interview ko sa Cocoris channel, yung disabled na Hispanic. Kasi naglilik siya, kaya yung mga damit niya is nangangamoy ihi. So itong maganda ihalo sa ano, washing machine sa tubig para ano, mawala yung amoy. Mga roses, iba-ibang kulay. Kagaya ng sinasabi ko, they come in pairs. So ito, nine ninety-nine dollars. Uh, six pounds. So I don't know kung mas mura dito or mas mahal. Dito naman tayo sa mga, mga ano, pagkain. Um, trail mix, it's twelve dollars forty-nine cents. Ganito kalaki. So I'm not sure kung mas mura dito or mas uh, mura dyan sa Pilipinas. So, uh, fifteen dollars. Nagpadala na ako dito sa ano, sa probinsya kasi it comes in small packets. Kaya pwede mabaon kahit saan.
Dried mangoes. Oh, kala ko galing Pilipinas. Galing pala ng Thailand. Yan. Imported mangoes from the Philippines, manufactured in Canada. So, galing pala to ng ano ng Pilipinas yung mga mangga. Yan, nine ninety-nine dollars. Uh, I'm not a fan of this uh, chocolate ano trimming sa mango. Mas gusto ko pa yung original na dried mangoes without chocolates. Ito naman galing sa Mexico. Yeah, marami din silang mangga sa Mexico. Actually, ang tawag nila sa mangga is uh, Mangga di Manila. May Mangga di Manila. Dito na tayo sa mga vitamins. Sangkatutak na vitamins dito sa tindahan na to. I mean, the whole U S, talagang marami mga vitamina. I don't know kung mas mura dito sa U S o dyan sa Pilipinas. Kagaya nitong uh, vitamin C na um, ilan ba to? one thousand milligram, five hundred tablets, ay nasa forty ninety-nine dollars. Madalas ay nag-expire lang to sa amin at hindi pa naubos kasi ako hindi ako mahilig uminom eh. Yung misis ko lang ang mahilig uminom ng mga vitamins. B-complex, thirty ninety-nine, nasa one, five hundred tablets. Kailangan ko na siguro nito mag-vitamins. Hindi ako mahilig ng vitamins like I said. Pero at this time siguro subukan ko kung ano, kung mag ano, mag-vitamins na siguro ako at this time. fifty plus. Sa ngayon na uh, fifty-seven na ako, so kailangan ko na nito. Yeah, especially sa brain, eye health, and muscle function. So subukan ko to. twenty-nine, twenty twenty-nine at two hundred seventy-five tablets.
Of course, kung meron sa lalaki, meron din sa mga babae. Ito naman, fifty plus, three hundred tablets ay silver, one a day, nineteen ninety-nine dollars. Yung pambabae na Centrum Silver is twenty twenty-nine,
No more hate.
two hundred seventy-five pills din.
Just admit that you're just afraid.
Ayan, iba-ibang klase mga vitamins, mga supplements,
Time to let go of all your fears and pride.
pati fish oil.
Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way.
Wala, hindi ako mahilig nito.
Then we can live a better day.
Ang tanging iniinom ko lang yung sa allergy ko.
Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
Yung mga may edad na sa atin na may mga problema na sa mga buto, siguro maganda tong ano, gamot na yan, supplements. Dito ako magbayad sa ano, self-service. Ayan yung pila sa kabila. Palabas na tayo. Kunti lang binili ko kasi yung misis ko lang ang magbibili ng iba kasi yung mga aso namin nasa sasakyan kaya di namin pwede iwanan.
No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better day.
Bibili ako ng uh, snack namin. Ang haba ng pila ito, ikis-ikis.
Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the
Katatapos ko lang mag-shopping at yung misis ko naman ang papasok sa loob.
We should be equal, should be living free. All together, one and all.
Pasok ko muna yung mga binili ko. Oh my God, yung choro ko na ano na, na nakalabas sa lagayan.
All together, one and all. All together, one and all. Let's live.
A better day.